Morning! Naglalakad-lakad ako dito sa bodega. Ayun o. Lakad-lakad sa umaga. Hindi ako jogging, lakad-lakad lang. Para kahit paano ma-exercise yung katawan natin. Yan, medyo malayo-layo kasi ito eh. Maganda yung balik-balikan. Nakaka isang, isang balik pa lang ako. Yan. Ito. Yan, mahaba kasi itong hallway na to eh. Kailan lakad-lakad. Ano pa lang naman ngayon eh, six forty. six forty pa lang. Kaya lakad-lakad muna. Ayan mga bodega. Kunti lang dito ang bodega. Sampung bodega lang. Ito, bodega ng boss ko. Ayan pa lang, daming bakal. Oh, ginagawa pa yan. Oh. Ginagawa pa, hindi pa tapos. Ito yung mga truck nila. Kaya lakad-lakad muna. Ay. Kahit lakad lang, okay na eh. Hindi na kailangan basta-basta mag-jogging. Siguro mga tatlo or apat na balik, okay na yun. Okay na yung ganun. Apat na balik. Ayan o, damuhan pa oh. Damuhan pa. Ito, ginagawa pang bodega. Yan, ginagawa pang bodega. Yan. Ginagawa pang bodega yan. Ayan o, mga bako nila. Semento, mga ginagawa. Ito yung gubat pa, ayan, yung gubat pa yan. Inaayos pa. Yan. Ayan, siguro hanggang dito lang tayo. Mas ikot ulit. Ikot, ikot. Kasi no, malayo-layo pa, lalakarin. Ang layo nito hanggang dulo dun. Meron nga dito nagja-jogging eh. May nagja-jogging. Ito yung mga ginagawa pang ano, bakal na sa bodega. Yan.
Yan, gubat pa yan. Gagawin din yung bodega. Gubat pa. Yan, gubat tuloy. Kalaan, hindi gubat. Yan, kalaan pa yan. Yan, mga gagawin bodega, kalaan. Kalaan. Yun pa. Doon ako sa dulo ng galing. Kaya, lakad pa hanggang doon sa dulo. Mga tatlong balik, apat, okay na yan. As trabaho na ulit.